Babae rin.
Yes.
Death row, 14 years. Wow.
Mm.
For drug trafficking.
Mm.
Eh, babalik na raw sa Pilipinas ayon sa President Marcos.
Okay, that's good.
BBM.
That's good news. Oh, that's good news.
Good news. Very good news.
Oh.
Eh ito dahil damang daw sa awa, mihalong awa ng Indonesian President Subianto and his government,
Si Prabowo Subianto.
Prabowo Subianto.
Oh.
Prabowo.
Prabowo Subianto.
Kasi ordinarily,
Mary Jane Veloso po, ayon sa presidente, is coming home.
in other, previously, hindi nila pinapayagan yan. Talagang inaano nila. Yung mga Australian lahat.
Marami na silang executed.
Marami na silang ganyan, executed.
Pero maganda kasi nagkita, well, may relationship na talaga si President Bongbong Marcos at si President Subianto.
Well, that was the key factor.
That was
Plus,
That was the key
actually the key.
they had a series of meetings.
factor.
Nag-reciprocate ng meeting din si Subianto dito, pumunta si BBM doon.
Marami ng presidente lumakad niyan. Nagsimula kay PNoy.
Oo.
Oh, yes.
Tapos,
Hindi pinagbibigyan.
Hindi pinagbibigyan, oo.
Presidente Duterte. Kasi magiging ano sa kanila yon.
Magiging ano sa president yun eh.
Kumbaga, ayaw nila mangyari.
President.
Oh. Yung Indonesian Coordinating Ministry for Legal Human Rights, Immigration and Correction. The transfer may take place in December. Yan po ang sabi nila. Although marami pa silang inaayos doon internally.
Internally, yes.
Halimbawa, yung Indonesian Ministry daw, walang final agreement pa among them. Kasama da kasi dyan yung Supreme Court.
Yes, because there was a sentence. Eh.
Meron sentensya eh.
There is sentence, yeah.
Ano, how will that be possible legally to do that?
Yes.
Yung idea po rito, transfer of prisoners.
Yes. Dadalhin lang dito.
Walang pardon, walang ganon.
She will still stay in prison.
Dito. She will serve a sentence
Tama.
Yes, she will serve
here.
Sa mata ng Indonesian legal justice system, she remains a convict.
Indonesian government. She remains convict. Yes.
Okay? Ang mangyayari po, ibibigay sa atin kasi magkakaroon ng transfer ng prisoners. At meron silang policy na ganyan.
Yes. Yes.
Bilateral negotiations or transfer or return of prisoner. Although, on the side of Indonesia, wala po silang hinihingi sa Pilipinas.
Yes.
Wala. Yan, klaro yan. Okay.
Because they don't have any citizen in the Philippines under the same circumstances.
Ganito po din ang tingin ng Indonesia dyan. Para malinaw. Ang Indonesia ang nagkaroon ng policy ng transfer of prisoners At itinatanggi nila na yung pagbalik na yan ay dahil sa request ng foreign country.
Yes.
Importante yan kasi po may mga ibang country nagre-request sa kanila, hindi nila <laughs> pinagbibigyan.
Ganon din. Hindi na nila pinagbibigyan.
Eh sasabihin ng mga yan, bakit Pilipinas? Hindi. Iyong po policy mismo ng Indonesia to transfer prisoners.
No,
Yan ang principle dyan, mga importante principle.
that is the reason why it will take some time kasi they have to work this out internally.
Among themselves. Mag-uusap po yung Attorney General nila, Supreme Court. Pero doon sa ministry, ayon sa ministry, meron na silang policy na ganyan.
And then,
Oh. So, wala pa po agreed date.
yeah.
Although, kumbaga, meron ng go signal nung presidente nila yan.
Yes. The newly inaugurated president.
Ano ba nangyari rito, pare Jonathan? Naalala mo ba?
Oo, ano siya, eh,
14 years ago,
ginawa siyang parang mule ng drug traffickers.
ayo, meron pong sindikato.
Eh, recruited siya eh.
May sindikato rito, sinabi sa kanya, ito i-deliver mo lang. Yung maleta, kukunin sa iyo yan.
Kukunin sa'yo yan.
Doon sa Jakarta na airport. Eh yung pala, cocaine ang laman.
Ang laman, 3 kilos.
Ayan. Nahuli po si Mary Jane Veloso <coughs> at nakakulong.
At nasentensyahan.
Nasentensyahan ng kamatayan.
Kamatayan, yes.
Ngayon, nag-request sa Philippine government ng stay kasi ang gusto natin siyang gamitin as witness doon sa drug case naman na dito dinidinig.
Na, oo. Doon sa, yes.
Para ano, yun yung mga sindikatong gumamit sa kanya.
Oh, yes. Drug and illegal recruitment case.
Yung po mga sindikatong yun, nasentensyahan dito yun.
Mm.
Okay? Ng life imprisonment ata or something.
Nandiyan sila.
2 kilo lang ah, yung dala niya.
Mm.
Tatlo.
Tatlo ba?
Tatlo daw. Oo, tatlo.
Ah, nabawasan na? May
Kung 2 kilo lang, meron kumupit.
tumira.
Oh.
<laughs>
Naku, may ganun din, ah.
Sa airport pa lang, kinupit na yan.
Ay, oh my God. Parang yung ano, ay sa Abad Santos ah.
Abad Santos.
Just a bit of context din at history dito. Ang Indonesia seryoso sa death penalty for drug enforcement.
Yes, very, very serious.
Marami na po silang in-execute.
In fact, sa death row nila, there are several Australians, Brazilians, Nigerians, at no matter anong ginagawa ng gobyerno ng mga bansang to, ay hindi talaga nila pinapakawalan.
Yes. Yeah. Wala. Kaya nga they have to work that out eh, among themselves. Kung paano ang workout niya.
Yung po mga kasabayan ni Mary Jane, 8, lahat yun, executed na.
Veloso. Namatay na yun.
Executed na.
Executed na.
Pera lang siya. Oo.
It's a controversial issue rin kahit ngayon. I mean, this present generation sa Indonesia.
Oh yes, definitely.
Dahil binalik lang nila yan noong 2013 uli. And death, ano yan, firing squad.
Yes.
In some field, on the outskirts, parang meron silang bilibid sa labas ng Jakarta.
Of Jakarta. Yes.
At Kahit na yung mga executioner diyan, by rotation yan, ano rin, I mean, ano rin sa loob nila, but it's part of their duty, oh.
Hindi, talagang, hindi, serious talagang Indonesia dyan.
Serious talaga sila.
Because there have been a lot of concerns tungkol dyan nga sa nangyayari sa kanila.
Sa drugs.
Drugs din, drugs.
Drugs.
Eh, yung system ng Indonesia na yon, siguradong death penalty basta drug.
Oo.
Oo.
Kung mahuhuli.
Oo.
Kumahuli.
At saka kung convicted.
Convicted.
Eh, ang problema dito sa atin, ang nahuhuli yung customs brokers lang.
Custom broker lang. Siya na ang ano,
Hindi, meron, hindi,
Meron din.
the buck stops.
Meron din, principal.
meron din. Oh, hindi, bodegero.
Binigay.
Oh, yun
Bodegero.
Oh, yun.
nandun doon eh. Nakuha eh. Nakuha yung bodegero eh.
Yun. Ayan.
Customs, ano, siya yung consignee. Ayan, yung mga, ay, consignee ba?
Oh, nung pinuntahan nila yung ano,
Fake nga yun eh. Fake yung consignee.
Ah, fake yung consignee.
nung pinuntahan nila
Pero gano'n rin, nadali rin.
Oo.
Dami nga eh.
yung warehouse, bodegero na nando doon.
Yun na hinuli. Tsaka yung customs brokers na sentensyado.
Customs broker. Oh, sentensyado.
Oo. Yung pong court case sa Nueva Ecija yun. Yung mga gumamit dito kay Mary Jane Veloso, sentensyado na for illegal recruitment.
Recruitment, yes.
Napakagaang. Illegal recruitment lang. Yung po trafficking ay still pending. Yan. Ay, yung trafficking kasi may mga sindikato na dyan.
Hindi, tsaka yung trafficking, may mga nangyayari, nagkakaroon ng ano eh, nagkakaroon ng ano sa trafficking.
Life sentence yan.
Nagkakaroon ng mga areas, ano, concern.
Ngayon, ang lesson po dyan, hindi pwedeng kuwan ka, biktima ka.
Hindi.
You play the victim card.
Hindi. Hindi uubra sa mga bansa gaya ng
Tayo, tinulungan natin to si Mary Jane Veloso.
Oo.
Kasi, ano, extraordinary circumstance niya.
Hindi.
At saka naging public outcry.
Outcry, oh.
Naging public outcry. Pero kung sa tutuusin po, each citizen has a responsibility.
Hindi pwede yun. Responsibility, yes.
Oo.
Naging parang Flor Contemplacion kasi ito eh, na issue.
Hindi, si Flor, totoong may kaso eh.
Hindi, ibig sabihin ko, hindi, ito may kaso rin.
In terms of popular support, yeah, nagkaroon
Ang ibig sabihin, oo, popular, na ganun, ganun na
Well, if I
ng public outcry.
Every time.
may hazard a guess din kasi, especially human rights organizations at well, left-leaning organizations, because sila Flor Contemplacion at si ano, Mary Jane Veloso ay galing sa, well, galing sila sa mababang level ng ating lipunan.
Victims, victims, victims.
So, basta pag nagkasala ka, galing sa mababang level, okay na.
Kaya,
Okay na.
well, inaano nila, eh bakit yung mga nandiyan nakakalusot, yung mga, yun ang
Hindi nga.
Yung nga, yun ang naging problema.
That's why we're pointing out, each individual, maski mayaman ka,
Oo.
oh, mayaman, mahirap.
mahirap ka, may responsibility ka to look out for these things.
May responsibilidad ka. Yes. Kailangan meron tayong ganun na matibay na sinasabi.
Oo.
Otherwise, wala na yan.
Nagamit nga siyang drug mule out of his, siguro, innocence.
Of or her innocence.
We have to find out kasi minsan, ano sila eh, complicit eh.
Oh,
Oh.
Minsan.
Minsan.
Yeah.
So we have to really take a look at this and take a stand. Hindi pwede yun. Hindi pwedeng basta ka na.
Ano, okay lang. Okay lang.
Eh, galing ako sa ano, ganito po.
Mahirap ako eh.
Eh,
O, nagkasala ako eh. Hindi ko naman alam yan eh.
oo.
So, lahat na lang eh kung gano'n sabihin.
Ay, hindi.
Eh, patay tayo.
Eh, patay tayong gano'n.
Oh, patay tayo pag gano'n.
Hindi maganda yon.
Oo. Gusto ko sana magtrabaho, kaya lang eh, walang yung mga ganun.
Sabi po ng DFA, wala pa raw written agreement.
Kaya hindi, sasabihin ko sana.
Pero yan, eh, may alam ang presidente na hindi alam nito mga taga-DFA.
Yes.
Eh, bureaucrats lang kayo eh. Eh kayo pa ume-epal ngayon sa media.
Wag na, wag na.
Huwag na kayo!
Wag na.
Tigil na yan.
Oo. Tulungan nyo na lang na yung documentation, etc., may ayos so that it will be in line with the policies of both countries.
Nagsalita na yung presidente eh.
Tayo may pagka ano, humane, non-humanitarian, etc. Doon naman sa kabila, ganun din.
Ang sabi po ng DFA,
No, wait a minute, hindi mo na. We are a humane society. Maano, yung kabila, what?
Humanitarian.
That's an institutional thing sa kanila na matibay dapat.
Hindi, humanitarian, mayroon din silang ganon.
Meron din silang humanitarian.
well, yung
Oh yes, of course, definitely.
Si Subianto, I think his move there is guided by humanitarian.
hindi Subianto to.
Ay, hindi.
Hindi.
Hindi. Societal movement sa Indonesia na gusto nila mag-soften.
Societal, yes.
Indonesian government with the heart. Ganyan.
Ganon ang kanilang
As a matter of fact, itong nangyari kay Mary Jane, ang nag-initiate Indonesian side ayon sa DFA.
Mary Jane.
Okay.
Eh siyempre, because of the closeness of the president
Saka ni
And
and with the ano,
Prabowo.
President Subianto.
tayo na una.
Yes, among all the other countries.
<laughs> Ayan yun. Among all the <laughs> other, maganda rin naman nangyari.
Maganda rin yun.
Oo.
There is also a changing of heart in Indonesian
So ngayon po, ang hinihingi na
Sa
society.
lamang ng
Indonesian society, no?
Yes.
Indonesian government eh ang Department of Justice to submit a formal request for transfer to the Philippines for purposes of justice pa rin.
Transfer of place. Yes. Yes.
Hindi ho, so meron na ngayong move agad, eh bigyan daw ng clemency agad.
Wala yun.
Wait.
Hindi mangyayari yun.
Wait, wait muna tayo.
Wag, wag, wag.
Wait muna po tayo.
Wag
Masyado naman kayo adelantado dyan.
natin i-insist yun.
Masyado naman kayo adelantado dyan. Mabuti na nga, nandito na siya at wala tayong death penalty and therefore,
Ah. She will be free from that kind of
yung ano po na death penalty.
fear or something.
Teka muna, relax lang. Masyado naman kayong. <laughs> Hindi, abogado ni ano yun eh.
Hindi, doon nga nagkakatalo eh.
Gusto clemency na eh.
Kasi sinasabi natin palagi, wag ganun ang approach natin. We have to recognize there are certain crimes that have been committed. Oo, and therefore, we have to work on these things.
Kasi mahirap yan. If they are...
Meron na po kasing move ngayon sa
Ibig sabihin, hindi, oo nga, matanong ko lang, for example, bigyan ng clemency, by some court, nagkaroon ng clemency, mamasamain ng Indonesian government yan.
Siyempre, of course. Maski sa atin.
Mamasamain nila yan.
Maski sa atin.
Oo.
Eh, drug trafficker ka eh.
Oo.
Oo, eh, bakit naman natin pagbibigyan yung ganon? Eh, di lahat na lang ng may hawak dyan na ano, sabi mo wala, hindi pwede yun.
Kasi oo. Ano, sana inamin ba nung mga nag-utos sa kanya na ginamit lang siya doon sa court case? Hindi pa po eh. Hindi pa tapos yung trafficking.
Hindi, wala pa. Illegal recruitment nga yung naging issue nila eh.
Illegal recruitment pa eh. Oo. Ang Indonesia po kasi ngayon, binabago na nila yung kanilang policy on death sentence.
Yung death.
Yung death penalty. <coughs> In certain cases lang. Hindi pa completely wala yung death sentence, death penalty sa cases.
Hindi,
Magsisimula pa yan 2 years from now daw. Hindi nila i-implement yan.
nag-ano rin kasi ang Indonesia eh.
Oo.
Nagbabago rin yung kanilang ano, paningin pagdating sa mga ganyan.
Yung mga human rights.
Human rights, ganun.
Mga ganyan, yung death penalty.
And especially in the case of the senior or officials of Indonesia, including the president, President Subianto, because they've been, ano, before, they were accused of human rights violations eh.
Okay.
Sina Subianto mismo.
Subianto mismo.
Because he was the
Ano ba background niyan si President Subianto?
son-in-law of President Suharto.
Suharto.
And he, dating
Yung dating
Dating presidente.
presidente ng Indonesia, strongman rule.
strongman rule.
And he was the commander of the special forces, yung Kopassus Command.
Kompas.
At sila yung tumira. Sila yung tumira nung nagkaroon ng ano sa Indonesia. Nung nag-take over sina Suharto. Di ba nagkaroon ng ano from Sukarno to Suharto. Nung nag-take over sila, yan mga yan ang the officers.
Oo.
So one can say na baka si Subianto inaayos din niya image niya ngayon, ano?
He is trying, yes, as a matter of fact, this is the third time na ngayon lang siya nanalo ulit.
He's trying.
Ngayon siya nanalo. Twice na siya
Oo.
Kumandidato.
nagsubok eh, natalo. Because of his image nga.
Oo nga.
Ngayon, yung larger implication sa atin dito, yung sa drug problem natin.
Strongman din siya eh.
Oo nga eh.
Yes.
Yun ang dapat pag-usapan natin eh.
Yan ang dapat pag
Oo.
Kasi ito, drug-related itong kaso to. Kailangan po masuri natin kung magkakaroon ba ng positive effect o negative effect sa ating drug problems.
sa ating ano.
Sana nga maging leksyon.
Oh.
Yun nangyari kay Mary Jane. Biro mo, 10 taon ka na, 14 na taon ka na kulong.
Let's see, here's the situation here eh.
Iyan.
For every yung isa o dalawang, yung mga top smugglers o talagang drug kingpins, there are possibly thousands of
Pusher.
Mule.
Velosas, mga ganyan, Velosos pala, na maaaring magamit, mga nagagamit.
Ginagamit.
At so ano, dapat i-address talaga yung mga core, ano, one, hulihin talaga yung mga big fish, two, ayusin ang buhay nitong ano.
Oo. Ang sabi kasi,
Just remember, nung
Meron isang middle by the way dyan, ha? So tama pala yung ginagawa ng immigration natin na hinaharang ang mga Pilipino na lumalabas.
immediately, you remember immediately after the declaration of martial law, si Lim Seng, binanatan ka.
Di ba? Oo, yun. Yun. Banatan yun talaga, natakot ang mga tao, ha?
Basket 3.
Basket 3.
Basket 3.
Musketry yun.
Oo.
Kumbaga, firing squad po yun.
Televised.
Firing squad.
Oo.
Eh, yun naman kasi, eh, opium ang tinitira na.
Oo.
Nakakamatay eh.
No, but the decision behind that, si President Marcos at that time, talaga hindi pwede.
Talagang, oh, hindi pwede. Hindi pwede.
Si Lim Seng.
Oh.
If we're going to rule, we're going to rule.
Bakit gano'n? Chinese na naman. Lim Seng.
And <laughs> there is
Eh dito, yung mga nahuhuli na gumagawa ng illegal, ang daming Chinese.
Chinese.
Na.
Dati, ang klase na ng immigrants na kukuha natin ay yung mga struggling sa hirap, tapos nagtsatsaga rito at nagkakaroon ng panibagong buhay yumayaman.
Mga Henry C.
Ganyang klase yung mga Chinese na nakukuha natin.
Lusotan.
Ngayon, ang nakukuha natin Chinese, eh mga sindikato, puro mga kriminal.
Sindikato. Sindikato.
Aba, masamang trend dyan.
Hindi lang, at hindi lang
Hindi lang drugs, hindi lang kidnapping.
Chinese. Criminals, naging hub tayo in the Japanese, Korean, even European.
May Japanese, may Korean, Taiwanese, oh, Australian.
Yung those who are <laughs> escaping.
Naging paborito tayo ano because of
Leniency ba yan tayo?
ibig sabihin niya makakatakas sila rito.
Oh, yung ganong klase.
Yan ba ibig sabihin nun?
Para bang haven tayo ng ano, ng
Parang ganon na nangyari.
Hindi madali makalusot dito eh.
Nagkaroon ng ganon ano tayo, maling,
O yung bang sympathy or what ng president on this eh maging signal sa mga loko-loko.
very, oh. Oh.
Ay, nako, maawain pala to eh.
Oh, ano, happy, kaya, oh,
Maawain to, nako. We can take advantage of his good nature, good side.
yeah. The Philippines is really a
Baka ganun ba mangyayari? Ang dapat pong solusyon doon, eh law enforcement.
wag enforcement.
Lumakas.
The Philippines is really,
Kailangan malakas ang law enforcement. Whether we like it or not, pareng Jonat, merong itong psychological.
oh, of course.
Ito nangyayari ito.
The Philippines is really a very hospitable country.
Okay.
Yeah, pwede tayong pumasok dyan.
Pwede, oo, pwede tayo mag-ano. Kasi, ayan, oh.
Oo. Yan o, pinagbibigyan.
Talaga.
Presidente pa mismo ang kumikilos.
Anytime, ganito.
Gumagamit pa ng koneksyon, no?
That particular image has to be
Kailangan mabago. How do we do that? Strong law enforcement.
strong. Yes. And that is the reason probably why maminadali rin yung ano kay Secretary Jonvic para iano niya.
Yan. Okay. Granted na ito si Mary Jane ay innocent victim. Walang kamuang-muang, kamuang-mele.
Walang kamarangmang.
Yeah. Therefore, we have a problem. Lahat kasi po, eh, pwedeng sabihin,
Eh wala akong ano ganito eh.
kamuang-muang. How do we solve that?
Dadahilan.
Genuine, totoo, na yun ang dahilan sa kanya. Eh, talagang victim siya, innocent victim. There's something wrong with the way we are raising our citizens. In terms of education, number one yan, pare.
Okey,
Oo.
And
edukasyon.
Oo, education.
the kind of
May madaling mauto. In other words, uto-uto.
at
Maraming ganyan eh. Di ba? Maski sa mga gang.
Marami namang ganyan kahit saan naman.
Nung kabataan namin, meron kami utos-utosan na gano'n eh, na uto-uto.
and then
Nakakaawa din.
ang nangyayari dyan na ano na nare-reinforce yan by the things that we do culturally.
Ang society rin natin
Oo. Sa mga TV shows, etc., and everything, radio, kasama na yun.
Ayuda system, gano'n. Kasi parang sense of entitlement, 'di, sila bakit sila nakakakuha, ba't na umiiwas, umaayos ang buhay.
may ayuda. Oo. Eh, may obligasyon ng gobyerno sa akin eh.
Nakagano.
Ayun, there you go.
Na pangalagaan ako eh. Parang gano'n. Pag ako'y nahuli abroad.
Eh, sa Indonesia, ay hindi,
Yung mga OFW, ganyan ba ang attitude? Hindi po. Hindi po.
hindi naman, hindi siguro, hindi, I've been an OFW before
Hindi. Mga ano sila.
Responsible naman yan.
pare, oo, hindi,
Oo, very responsible. Iyan nga, eh, lumakad, lumakad, nag-abroad. Talagang hindi mo alam kung ano ang abutin mo ron.
hindi tsaka sa totoo lang kahit na yung siguro mga taga-subaybay natin na OFW ngayon nakikinig, nasa ibang bansa. 'Pag naroon ka sa ibang bansa, sa totoo lang ako naging OFW, aba'y na tinatamaan ka ng takot ngayon na, "Ba, seryoso sila sa mga batas nila dito." Maging sa pagmaneho, sa paglahat, nagiging nasunod ka.
Sumusunod ka.
Yung pagtatapon ng pag-chewing gum sa Singapore, naku Diyos ko baka mahuli ako diyan.
Yung
<laughs>
'Di ba? Takot na takot ka.
in terms, diyan nga po, yung nga pumapasok yung
Ano, lalatiguhin ka.
Caning, caning ang tawag nila ro'n.
education and
Gaining.
Yeah.
enforcement.
Yan, education enforcement.
By the way, in terms of caning, nabanggit mo, for Singapore, kahit na mataas kang opisyal o
Ang baka
Yayariin ka.
anak ka ng mataas na opisyal, caning ka, boy.
may isang punto pa rito, Jonat.
Oo.
Lahat ba na lumalakad na Pilipino nagkakaroon ng seminar man lang o briefing?
Meron yan, meron yan.
There is supposed to be yung pre-departure orientation.
Ano nangyari kay Mary Jane?
Yan.
Ba't hindi
Hindi dumaan sa ganon.
Di siguro dumaan sa gano'n.
Hindi dumaan sa gano'n.
Tapos
Illegal recruitment eh.
Baka illegal recruitment sila.
again, di ko rin yung circumstances.
Ang problema po dito, yung illegal recruiter, hindi talaga susunod sa mga patakaran niya.
Well, illegal nga eh.
Ah, wala.
Illegal nga.
Therefore, kung kayo gusto nyong makapagtrabaho abroad, number one, siguraduhin yung recruiter nyo maayos.
Go through the process.
Tayo, tama, tama, tama.
Go through the process.
Yeah, kasi may mga proseso po yan, bibigyan kayo ng mga seminar, paaralin kayo kung ano mga aasahan nyo doon sa daratnan nyo doon.
Diyan saan?
Dito sa nangyaring to, yung illegal recruiter, hindi, eh talaga hindi tuturuan niya.
Eh, walang pakialam yun. Ano, wala eh.
Gagamitin nga si Mary Jane eh.
<laughs> Gagamitin nga eh.
Gagamitin nga eh. Yan. So, kailangan din tawag nito, mapanuri.
Yeah.
Maging mapanuri kayo. Susuriin nyo. Hindi pwedeng yung illegal recruitment. Meron naman listahan siguro ng mga legit, ano.
Meron, meron, meron. Meron. At saka meron silang tips in terms of pag ganito na ang sinasabi sa inyo, 1, 2, 3, 4, eh, delikado yan.
Ay, nako, delikado yan.
Meron ganon.
Oh.
Eh, kailangan lang i-continuing yon at saka reinforce.
And remember, ako naalala ko nun, meron nagkaroon ng issue nun yung may lalapit sa'yo sa airport na yung papauwi na sa Pilipinas or something. O, pwedeng pakidala na to dahil sobra na yung bagahe ko.
Pwedeng pakidala mo to. <laughs>
Ito lang naman. Tapos, ako talagang, no, sorry.
Ayan, meron ganyan.
<laughs> So, no way.
Yeah, that is precisely the point of yung information and education.
May ganun eh. Oo eh.
Huwag kayong basta-basta ganyan.
Huwag kang papayag, di ba?
Kaya yung ano, yung human trafficking na inaatupag ngayon ng Bureau of Immigration papalabas ng mga Pilipina, may punto yun eh, sa totoo lang.
Yes, meron. Meron talaga. Wag lang extreme.
Although yung pong ginagawa kasi ng <laughs> ano, eh lahat na lang iniistorbo.
Wag lang extreme. Oo.
Yun ang hindi maganda doon. Di ba? Lahat na lang, ano, tapos kahit legit na na papeles and everything, hinaharas na, may harassment na.
Oo. Minsan ganyan.
Okay?
Hindi, kaya just to give you an example, I have a good friend who's been here in, ano to, foreign national. He's been here for 48 years doing business, etc. Okay. Meron siyang SIRV, yung Special Investment Visitor sa, ano.
Oo.
Ay, hinihingan siya ng ano. Sabi niya, hindi, kailangan yung ano mo, yung SIRV, ano mo na yan, kailangan isama mo sa lahat ng passport mo.
Document.
Ha? Eh, meron nga akong ano eh. <laughs> Meron akong, kumbaga, card eh.
Oo, paso.
Nakalagay na dyan. Ibig mo sabihin, di mo honor to?
Hindi mo i-honor?